Tayo po, lakad.
Ako nung ate muna.
Hindi.
Aray.
Ah, ganun pala, ma'am.
Oo.
Pag matagal.
Hindi ko agad maihakbang yan. Kaya ginaganon.
Balik na po.
Pero pag matagal-tagal, medyo na ano na.
Sige po, upo na po.
Game. So magandang gabi. So si ma'am, nakita niyo naman sa interview, siya po yung asawa nung isa pang teacher. So yung asawa niya, mami, pakita mo, mami. So mention ko lang si sir. Alika, mami. Hindi, hindi ko alam kung paano nangyayari eh. Hindi kita sa video yung pagkapilay niya. Pero pag sa personal, gumaganon-ganon ang lakad niya, no? Hindi kita sa video, hindi ko alam. Pero pag papunta na siya dun sa may camera, mapapansin niyo na lang. Bahala na kayo. So ito naman si madam, medyo mas ma, mas visible yung sa kanya. Kasi pag umupo siya ng matagal, pagtayo, pilay. Bukod doon, may iniinda din daw siya sa tuhod na marami na daw pinuntahan. Ayun, may mga mahal daw. May pupuntahan pa daw siya. Kwento niya naman to eh. May pupuntahan daw dapat siya na ten K per session. Grabe naman sa ten K talaga. So yun, yung, um, ano, ang target natin, ako naman, ang target ko naman, mapamura kayo tapos mapagaling pa rin. So, dito tayo ha. Ay, bahala na kayo, choice niyan. So, madam, saan po yung masakit yung tuhod?
Ito.
Yan. Check ko lang, mama. Tingnan natin kung baka nag-arthritis na eh.
Meron yan siguro. Sabi.
Aray ko. Ang kapal ng arthritis tayo.
Oo.
Pero bakit hindi nawawala yung sakit? Tabingi. Tabingi sa loob eh. Eh, ibalik na natin sa dating posisyon. Mag-arthritis man yan, hindi na masyadong masakit. Paul! Relax lang, ma'am, ha? So, opo, may kasama po, ang kasama po natin dito, he, ano po yan?
Alalahanin mo lang ha. School
School head po yan. So, wala na lang banggitan ng school. Sa mga teacher ni madam, masungit kasi ata si ma'am eh, kaya <laughs> hindi daw nagbibigay ng bonus.
Oh, wow.
Ganun. <laughs>
Pwede mo po apakan yung foam. Ito yung foam. Maano.
Hmm, tanggal na. O, ganun lang. O, ma'am, tupin niyo, ma'am.
Kaya pala may tunog yan kanina.
Hmm. Tupin niyo, ma'am. O, hanap na masakit. O, ma'am.
Wow!
Sayang, dapat naging principal ko to. Pasado na sana ako eh. Baka first honor ako nun.
Uy, wala na.
O, ma'am, walang, walang turok yan, ma'am.
Grabe.
Ma'am, pa tayo, ma'am.
Thank you, Lord.
Alright. Sa amin na lang, ma'am, yung bonus sa teacher niyo, ma'am.
Eh, wala na nga akong bonus.
<laughs> Ay, sorry po.
<laughs> Nag-retire.
<laughs> Ay, congrats po sa tuhod ni ma'am. Wala lang po yan.
Uy, matagal ko na to.
God bless po. So, may mga pinuntahan na siya ng mga ospital na kilala. In-steroid na daw po yan. Just to give you another information para kay madam.
May therapy na.
A- ano, ano na, ma'am?
May therapy.
Hilot.
Eh, walang hilotherapy.
May hilot therapy. Anong banggitan ng pangalan, sir? <laughs> Si sir, you know.
Shoutout niya lang.
Ay, siya shoutout ko.
So, game. Try na natin ang likod. Game ka na, madam. Talikod po. Ay, madam, ano, ano, ano na pala napagawa niyo dyan?
Wala pa. Sa likod.
Check.
Dahil na-aksidente kami. Ay, ang ano ko lagi, tuhod, masakit ang tuhod. Pero ba't umaakyat dito? Hindi ko ba ninety degrees ito? Wala. Hindi ko.
Okay. Eto, ma'am. Sige, taas nga, ma'am.
Ayaw. Ayaw niya. Ano?
Masakit.
Oo. Tapos na-stuck na ako pag nakaupo.
Ito po, ma'am. Taas nga, ma'am. Ah, sige, ma'am. Tanggal ang t-shirt na pa po. Ay, ma'am. Medyo para kagalang-galang tong, ano eh, tong taong to.
Ay.
Ma'am, cut ko muna, ma'am. Tanggal po ng t-shirt. Tapos ito, ma'am, tong jacket nyo.
Alisin ko yun. Oo.
Iharap nyo na lang po. Ay, mas madali siyang pagalingin.
Pero ba't ako pag na-stuck ako?
Shhh. Galing nito, ah. Parang naka-third session na to dito, ah.
Yun, ngayon.
Ayun, ma'am. Ayan, isa. Maga, oh.
Yan, yan, yan.
Ito pa, ma'am. Ayan.
Oo, yun.
Yan. Ito pa, ma'am. Ayan.
Oh.
Pero mababaw lang. Itong mga nasa taas ng mga lala. Pati yan, ma'am. Ayan, oh.
Yun.
Mm-hmm.
Yan yung nasagot pag tinataas ko yung paa ko.
Okay. Ma'am, pataas po na kamay, ma'am.
Ah, ah.
Sige. Pintira mo na dito pababa. Ay. Pumasok na. Baon lang. Ano tayo? Ayos.
Ang gana. <laughs>
Bin. Pababa ka naman. Tatlo. Tignan mo dyan.
Di ba natutulog eh?
Masasanay na yung magpuyat eh. Minsan pag uwi natin, naglilinis pa yan eh.
Siyempre, naghahanap ng mali yan eh. <laughs>
Malambot. Masyadong malambot. Tay, six, eh, di bali six years na din to.
Oo, kasama kami ang magkasama niya sa kwan eh. Ako bumagsak na parang palaka.
Pag nasa school po, sino na susunod?
Ako.
Ako.
Ano? Ah.
<laughs>
Ako ang susunod sa kanya.
<laughs> Ay, tay.
Na-under ko yan eh.
Siya daw! Siya daw yung susunod kay tatay.
Oo, ha?
Ay, kay nanay, no?
Ay, siya yung teacher ko eh. <laughs>
Saan po kayo nagkakilala? Doon na lang din sa school na yan?
Sa college, sa Calapan.
Hindi. Sa college.
Ah.
Nag-aaral pa kami.
Ah, okay. Binuto ba? Eh, di panis ka pala, tay.
Hmm. Nakita niya na kinidlatan ako ay nabihag agad ako.
Ah!
Ay,
Pag tayo mga lalaki, kwento natin babae, no?
Oo. Oh. Siyempre, ikaw na nagkikwento, bida ka na dun.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Galingan mo na.
Si ate, no? Nagpapapansin sa'yo dati, no?
Mm.
Okay, so sabi ni tatay, ito po yung asawa, so si nanay daw, hirap daw pong tumayo pag ganito kababa at hirap din daw pong umikot-ikot sa higaan. So, try muna natin yung ikot. Hindi pa naman to, hindi, piti mo natin, boy. Para ano, makita natin. Saan ba yung inayos natin tuhod dito, no? Ito rin yung mahina niyo eh. Halika, ma'am, harap ka sa akin, ma'am.
Harap na ako.
Yes po. Diretso na yun, boy.
Ay, sorry po, sorry po, sorry po.
Ano?
Pinasok ko lang sa loob.
Yeah.
Ay, parang hindi naman, parang hindi naman hirap umikot.
Tagilid ka lang po, tagilid ka lang po. Tagilid ka lang po.
Ano?
Tagilid lang, ma'am.
Ah, sa gilid lang yung masunod na gano'n?
Apo, sunod lang, ma'am, ha? Sunod lang, ma'am. May tao.
Labas ko.
Sana di ba paalis yun mamaya, yung ipon hanggang mamaya, ate, no?
Pumasok, boy.
Hindi yun.
Lagay sa freezer kaya.
Pumasok pa, boy. Matibay pa buto rito sa'yo. Seryoso? Oo.
Siyempre, si tatay yung sumusunod kay nanay.
Co-teacher ka lang daw kasi tayo. Principal to eh. Ma'am, malakas na, ma'am. Hmm? Ma'am?
Kabila naman.
Apo.
Yes po.
Parang di naman hirap umikot, ma'am.
Susunod po
Gitna-gitna
Ay, mahirap
dito,
kayo, ma'am.
umikot ako ha.
madam.
Ma'am?
Ma'am,
Mahirap na.
Ma'am, gitna-gitna kayo.
gitna-gitna po kayo konti, ma'am.
Susunod po kayo dito.
Oh, binubuhat niya pa nga po niyo. Wala masakit?
<laughs> Ikaw lamang pala.
Muntik ka pa. Muntik pa nga.
Relax lang.
Muntik pa.
Muntik pa. Oo.
Yung lagatok.
Magaling magpahilot to, sir. Panis ka dito kay ma'am, hindi lumalaban. Si tatay, ay, alam mo, may kasuntuan eh. Ma'am, pwede kayo umurong dito, ma'am, sa, sa, sa dulo, ma'am. Okay, ma'am.
Paano ganyan?
Oh, yan. Testingin natin, ma'am. Ma'am, ikot ka nga, ma'am, papunta dito, ma'am, hanggang sa dulo ng ano, ma'am, ng...
Mga tiyaya ako.
Yes po. Parang hindi naman hirap. Parang hirap tayo.
Mahirap yan, ha?
Ma'am?
Hirap ako pag gano'n.
Oh, ma'am, kabila naman, ma'am. Testingin natin, ma'am. Parang wala naman, ma'am, nahirapan, ma'am. Sige, ma'am, gitna na po kayo, ma'am. Ma'am, may masakit, wala.
Wala.
Congrats po.
Yun lang, ano, balat. Pero, oh, gawa sa pag, ano.
Opo, dapa po kayo, ma'am.
Pag di ng kamay, no?
So, sa anak po nito na nandyan po sa U K, ano, thank you, thank you na lang? <laughs>
Pan. Ito na lang muna.
sa, sa anak po nito ni nanay at ng mga teachers natin, teachers principal, sa, eh, kwento na po nito sa dami lang napuntahan, wala talaga eh.
Be, ayusin mo.
So, ang tanong, kung pagpaupo pa natin na matagal nito, pagtayo, ano na, eh, lakad na, so mamaya, ilak na natin to.
Magkano pa kamay niya?
Cut mo na, mami.
Alis mo na.
So, ma'am, saan bansa, ma'am, yung anak ni ma'am?
Ibang bansa.
Sa...
United Kingdom.
Ah, inulit-ulit ni ma'am. Yung isa tayo na anak mo tayo, nandito lang sa Pilipinas.
Sa D O H. Ah.
Walang hiya. Boy! Paul! Paul, yung anak, isang... Yung sinabi ni ma'am na trabaho, hindi ko na lang tayo babanggitin para naman ano sila ha. Yung isa, sinabi ni ma'am, yung isa nasa D O H naman daw.
Ay ba?
<laughs> Tapos dito na po na sa maghihilot.
Angas.
<laughs> So, sa mga anak po ni na ma'am at ni na sir, ano, gano'n na lang, thank you, thank you na lang.
Shout out.
<laughs> So, just kidding po. So, sa mga anak po nito at sa mga nag-aabang po sa paggaling nila, so congrats po sa inyo. Si tatay sure na to at nakakalakad na ng normal. Si madam na lang. So, pagpahingayin muna natin. Sa mga may ganito pong case, welcome po kayo dito. Let's find out after a few minutes. So, God bless po sa lahat. Kita-kita po tayo dito.
Lord, thank you, Lord.
Wala ko ma'am.
Pahinga ka ma'am, five minutes. Dapa ka lang muna.
Paul, cut.
Huwag babangon.
So, game. Uh, sa mga anak nito, sabi, ibinilin daw, magpa-video kayo dun ha, magpa-video kayo dun. Ito na po, naka-video na. So, nilagyan po namin ng lumbar, na, tawag yan, ng knee support, kasi kababalik pa lang po niyan, wala pa pong lakas yan.
Knee support.
So, baka kasi pag hindi namin nilagyan, pumihit lang ulit. So, try na natin si ma'am. Hirap, hirap yan tayo tumayo yan pag ganyan kababa.
Oo, oo.
Pag mababa tumilo.
Hindi laging tinutulungan niyo tayo.
Hindi, pinababayaan ko.
Nagagapang-gapang ako.
For six years.
<laughs> Oo.
Mhm.
Oh, ma'am. Ganito, ma'am. Sanayin niyo na ma'am yung sarili niyo, ma'am. Tagilid, upo, tayo.
Ba, maluag.
Testing nyo natin muna, ma'am. Ay, wala eh. Kala ko mahirap.
Oo nga.
Madam, God bless po.
Yay, thank you, Lord.
Sa anak po nito, ano, gano'n na lang. Thank you, thank you na lang. <laughs> Eh, eh, joke lang. Welcome din po kayo dito sa mga kamag-anak ni na madam. So, pwede na lang po kayo magtanong kina principal sa kay teacher ko ano po yung mga experience nila dito. So, pagpahingay po muna natin sila, tas pwede na natin ito sabay paglakarin. So, paano po? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. So, game na. Pawis na pawis na ako. So, sino bang uunahin natin? Kasi mag-asawa to eh.
Ay, alisin mo na yung kumot.
Ibinili ng mga anak, magpa-video daw.
Nakakahiya naman.
Okay, so, ito naman si madam. Unahan ko na kayo, yung anak nito ayaw talaga dito pumunta. Kasi nasa medical field pero hindi ko nababanggitin yung trabaho. So, yung namilit, tumakas ka na ba, madam?
Hindi naman.
Nagpaalam ka naman doon.
<laughs> Nagpaalam.
So, eto yung muntik mo ng ayawan. So, madam, tayo, lakad po.
Ipinilot.
Shot! Oh, wala na. Okay. <laughs> Tay, congrats, tay. <laughs> Congrats, ma'am. Halika na, madam. Lakad, madam. Tapos isabay na natin to. Yung tuhod na yan, sa tagal daw niya sa seven years, umubos na two hundred thousand, di daw napagaling. Madam, talikod ka, madam. Madam, tingin sa akin. Ganito ko, madam, oh.
Ano? Ganon?
May sakit wala?
Wala.
Oh, yun. Sayang yung two hundred thousand sa mga anak po nito. Tumatanggap naman po ako ng one hundred thousand para sa tuhod. <laughs> Just kidding po. So, ulit, congrats po sa inyo, sa mga kamag-anak nila na nakaabang para sa paggaling nila. Congrats po sa inyong lahat. So, paano? God bless po sa lahat.
God bless.
Oh.
Thank you.
Chamba lang yan. Paano ko napagaling? Punta kayo dito para malaman nyo. So, God bless po. Bye-bye po.